Ayan. So magandang umaga po sa inyo pong lahat, mga kapatid. At nawa sa mga oras na ito ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Tayo ngayon eh nakikiramay sa buong pamilya nila Sister Nerissa na namatay si Brother Alan Eugenio. Ayan, so sama natin sa panalangin ng buong pamilya nila na i-comfort sa mga oras na ito na napakahirap ng sitwasyon. So tayo po ay manalangin para po sa ating pagsimula, pagtatapos ng mensaheng sinalita sa mga kabataan. Dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo at amin pong idinadalangin sa mga oras na ito ang aming pag-aaral. Gabayan niyo po nawa kami, Panginoon, at tulungan na amin pong maunawaan ang inyo pong mga salita at amin pong ma-apply ito. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So sabi po dito, ngayong August 29, ang sabi po sa ating pong key text, 2 Timothy, Ikalawang Timoteo 4:6-8, tungkol sa akin ako'y ibinuhos na tulad sa inuming handog. At ang panahon ng aking pagkapanaw ay dumating na. Nakipaglaban ako na mabuting pakikipaglaban. Natapos ko na ang aking takbuhin. Iningatan ko ang pananampalataya. Kaya't mula ngayon ay nakalaan na sa akin ang putong ng katwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na dapat na hukom sa na iyon, sa araw na iyon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. So narito ang sinasabi ng banal na kasulatan. So sabi po dito, malapit na yung panahon ng pagpanaw ni Apostol Pablo, no? Ito yung sulat niya kay Timoteo. Nakipaglaban siya ng mabuting pakikipaglaban. Ibig sabihin, tinakbo niya ng iningatan niya ang kanyang pananampalataya. What does it mean, mga kapatid? Ibig sabihin, no, itong si Apostol Pablo, talagang sinikap niya po, mga kapatid, na ibigay ang lahat para sa gawain ng ating Panginoong Diyos. Hindi po siya nagdamot, hindi po siya nag-hesitate na paglingkuran ng Panginoon. Hindi siya nanamlay, hindi siya tumamad, mga kapatid. Talagang sinulit niya yung buhay niya sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam niya na maikli lang ang buhay, maikli lang yung panahon. Sinulit niya yung pananampalataya niya sa ating Panginoong Diyos. At kahit alam niya mamamatay na siya, no, tuloy pa rin yung pagbabasa niya ng banal na kasulatan, tuloy pa rin yung pong kanyang paglilingkod sa ating tagapagligtas.
Kaya po ito yung mensahe ng ating pong devotional, sa ating devotional ngayong umaga para sa mga kabataan, sa mga katulad po natin na mga nananampalataya din sa ating Panginoon. Sabi dito, hindi ko inaasahang mabuhay ng mahaba. Sabi ni Mrs. White, ano? Malapit nang matapos ang aking gawain. Baka tulad din ni Apostol Pablo. Sabihin ninyo sa ating mga kabataan na nais kong ang aking salita ay magpalakas sa kanila sa paraan ng pamumuhay na magiging pinaka nakahahalina sa makalangit na nilalang. At ang kanilang impluwensya sa iba ay maging nagpapadakila. Well, yung mga kabataang sinusulatan dito ni Mrs. White noon ay mga matatanda na rin ngayon at mga patay na. At yung ibang mga kabataan dito na naging magulang na, naituro din nila sa kanilang mga anak yung dapat gawin. At pasalin-salin na lang ito, ha? At doon din sa banal na kasulatan. Para sa lahat sa atin, ito'y mensahe sa atin mga kapatid na tayo din ay yung ating gagawin, yung ating pamumuhay ay dapat na kahali-halina, katanggap-tanggap sa langit, no? At yung impluwensya natin ay ang dapat siguraduhin natin na yung impluwensya natin makakapag-influence sa maraming mga tao na tanggapin si Jesus bilang personal na tagapagligtas ng kanilang buhay. Kaya sabi dito, kaya't mula ngayon, sabi dito, ng isang gabi, ako'y pumipili at nagtatabi ng mga libro na walang pakinabang sa kabataan. Dapat tayong pumili para sa kanila ng mga libro na magpapasigla sa kanila sa katapatan sa buhay at maghahatid sa kanila sa pagbubukas ng salita. So ano po yung dapat na libro na binabasa ng mga bata? Yung pong maghahatid sa kanila sa pagbubukas ng salita ng Panginoong Diyos. Yung makapagbibigay sa kanila ng kasiglahan na maging lalong matapat sa buhay. No, ano yung mga aklat na yon? Bukod sa academics na aklat ay yung pong banal na kasulatan. Oh, at ang pinaka-the best din yung mga spirit of prophecy na binabasa. Karamihan ng mga kabataan ngayon nakikita ko may maliit na aklat at nasa sulok. Ginugugulan nila ng oras at salapi yung aklat na yon. Yung aklat na yun, yung pocketbook, kung hindi ako magkakamali. Ay yung pocketbook ay walang kwentang libro yun, no? Yun po ay parang nanood sila ng love story sa TV na walang tawag dito, walang ibinibigay na matinong mensahe. Yan. Kasi nakabasa na rin ako ng pocketbook before noong ako'y kabataan. So mauubos lang yung oras Tapos yung binabasa, yung message ay wala. Walang laman yung message. Ibig sabihin, mga kapatid, nonsense yung pong mensahe doon sa pocketbook. Kaya babantayan natin yung ating mga anak, ano ang binabasa nila. Nawa ay mabasa nila maganda yung Messages to Young People. Yun ang pinaka-the best na mabasa rin nila. Messages to Young People, Great Controversy, at hindi po yung pocketbook. At number 1 na rason kung bakit magbabasa ng banal na kasulatan, para lalo maging matapat sa buhay na ito sa ating Panginoon at magbubukas ng salita ng ating Panginoong Diyos sa kanilang puso at isipan. Yun dapat yung libro na binabasa. Sabi pa dito, ipinakita ito sa akin nang nakalipas at iniisip ko ang aking dadalhin ito sa inyong harapan at siguruhin ito. Hindi natin maaaring bigyan ang kabataan ng walang kabuluhang babasahin. Ay, para sa akin ngayon, ang babasahin ko na ay ito, o, mga commentary books na. Ayan, yun yung mga binabasa natin ngayon. Pero sa mga kabataan natin ngayon, bigyan natin sila ng mga aklat. O, bilhan natin sila ng Messages to Young People. Ayan. At syempre, kung gusto natin mapalapit sila lalo sa Panginoon, Steps to Christ. Tapos yung Bible, maging special yung Bible. Yung misis ko, niregulan ko siya ng Bible. Bible for the Women. Ayan. O, talagang nakalagay doon sa mga feature ng Bible na yon, yung mga story ng mga kababaihan sa Biblia, kung papaano rin sila nanampalataya sa Panginoong Diyos. So, maganda na special na Bible din yung ibigay natin sa ating mga anak para kanilang ma-appreciate ito. Lalo na kung matagal na silang bautismado, di ba? Yung nabibinyagan kasi yung Bible na ibinibigay natin. Pero iba pa rin yung special Bible, mga kapatid. Nakakabili nga tayo ng gadget sa kanila ng mamahal eh. No? Eh, yung pa kayang Bible na mura lang, wala pang 1,000, di ba? So dito po mga kapatid, ano, mag-invest tayo sa ating mga anak na mga babasahin, makatutulong sa kanilang character, sa kanilang pamumuhay in the future at in the present life. Sabi dito, ang mga aklat na magiging pagpapala sa isipan at sa kaluluwa ay kinakailangan. Ano po yung mga aklat na dapat natin piliin? Magpapala sa isipan, sa kaluluwa. Ayan po. Magiging pagpapala sa puso't isipan, yan ang ibig sabihin niya sa ating pamumuhay. Ang mga bagay na ito ay hindi gaanong pinahalagahan. Totoo naman. Kung kaya ang ating mga kapatid ay dapat maging pamilyar sa aking sinasabi. O sabi dito ni Miss White. Totoo naman eh. Kung sa panahon nila hindi binibigyang halaga yon, eh lalo na sa kapanahonan natin ngayon na tayo ay nabubuhay na sa computer age. At hindi lang computer age, eh nasa ano na tayo eh, high technology na tayo, nasa cellphone na. Kumbaga sa ano yung computer shop dati malakas eh. Pero ngayon unti-unti nang bumabagsak din, di ba? Yung industry ng computer shop.
Napansin nyo, yung mga bata ay nasa cellphone na. Kakaiba na ang ating ano ngayon. Kakaiba na ang ating henerasyon ngayon. Mas lalong humigh-tech na. Baka sa susunod, mas high-tech na sa susunod na panahon. <clears throat> Baka sa susunod na panahon, wala na mga pamilihan. Dahil nasa bahay na lang yung mga tao, pwede nang bumili at meron na mga magdi-deliver agad. So ganyan na ang ating kapanahunan ngayon, mga kapatid. Ultimong pagkain pwede nang i-order <laughs> sa online, di ba? Di ka nalalabas ng bahay. Darating yung ganung panahon, mga kapatid ko. Kaya kinakailangan na yung mga anak natin, ano, mag-invest tayo ng mga aklat. Hindi lang puro gadget o internet ang iasa natin. Sabi dito, hindi ko iniisip na magkaroon pa ng maraming mga patotoo para sa ating bayan. Ang mga kalalakihan natin na may matatag na mga kaisipan ay nakakaalam ng mabuti sa pag-aangat at pagpapatibay ng gawain. Ngunit, taglay ang pag-ibig ng Diyos sa kanilang mga puso. Kailangan nilang maging mas malalim sa pag-aaral, sa ano sabi dito? Sa pag-aaral ng mga bagay ng Diyos. So dito po mga kapatid ko, no, hindi natin kailangan ng maraming testimony, na maraming mga karanasan para maturuan ng mga tao tungkol sa salita ng Diyos. Ang kailangan natin ay sila ay mahimok na magbasa ng salita ng Diyos. O yung mga kabataan, mahimok natin, matrain natin na sila ay maging bookworm, no? Magbasa ng mga aklat ng salita ng ating Panginoong Diyos. Ibig sabihin yung mga aklat na merong kinalaman sa ating sa paglilingkod sa ating tagapagligtas. So maraming mga aklat diyan na po pwede natin gamitin, no, na pangkabataan. So isa na nga diyan yung messages to young people. So napakaganda yung kumabasa nila, napaka the best na aklat para sa ating po mga anak. Talagang nananabik akong ang ating mga kabataan ay magkakaroon ng tamang klase ng babasahin. Yan talaga yung punto, no? Pagkatapos ng mga nakatatanda ay kukunin rin ito. Kailangan nating panatilihin ang ating paningin sa mga panrelihiyong pantawag ng pansin ng katotohanan. Dapat panatilihin natin sa ating isip at utak na bukas sa mga katotohanan ng salita ng Diyos. O di ba yung mga magulang nga ngayon eh, gumagastos ng 20,000 para o 30,000 para makabili ng computer at cellphone ng mga anak nila. Na yun, natututo naman yung mga bata sa English speaking. Kaya lang yung karakter ay <laughs> yung mabuting asal at mabuting karakter na babawasan na sa panahon natin ngayon. Sila pa ang galit sa magulang, sila pa ang galit sa teacher. Ayan. Kung nakakabili nga kayo ng libo-libo ng mga gadget, de, bakit hindi natin sila imbisan ng mga Bible story? Di ba? Nung bata pa. Magkano lang naman yung Bible story? Bumili ka ng cellphone ng 20,000, halagang 20,000. Yung iba pa nga naka-iPhone, 80,000. Eh, yung pong Bible story, 10,000 lang yun. Nagtuturo pa ng mabuting asal at karakter sa mga anak.
Eh dun sa gadget, ano maituturo nun? No? Oo. Sasabihin, eh pupunta na lang kami dun sa story sa Bible sa internet. Eh mabuti kung dun nga pumupunta, di ba? Mabuti kung dun nga nagsisearch sa YouTube na yun, ng mga Bible story. Eh kung hindi, di ba? Oh, masabi lang na ma-defend lang na okay lang na hindi bumili ng gano'n. Eh, mag-search naman kami sa YouTube. Mabuti ka kung yun ang sinesearch. Oh, di ba? I praise the Lord kung yun ang pinupuntahan. Pero kung iba yung pinupuntahan at hindi naman talaga nanonood no, di ba? So, hindi kawawa din yung ating mga anak at lalong kawawa yung mga magulang in the future dahil imbis na sila ay galangin, ay hindi na magagalang dahil yung karakter na ininvest ninyo sa inyong mga anak ay pangit na agad, <laughs> bata pa lang, di ba? Nakatutok na agad sa cellphone na sila, yung cellphone na yung nagtuturo ng magandang asal. Kaya aakala nila magandang asal yung napapanood nila sa internet, sa cellphone. Dahil yun na ibinigay natin sa kanila, ginastusan natin ng malaki yun, di ba? No, kailangan dito na magkaroon ng tamang klaseng babasahin ang ating pong mga anak. Yan. At yung pong pinaka-priority nitong babasahin na ito, yung isip at utak ay magbukas ng katotohanan sa salita ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid, no? Iyan ang pinaka-the best. Mabuksan ang isipan nila sa salita ng Panginoon. Sabi dito, lumalapit si Satanas kapag hindi namamalayan ng tao. Totoo yun. Kapag nagsisimba tayo, hindi naman lumalapit si Satanas dyan dahil ating isipan nakapokus sa Panginoon eh. Sa panahon na wala na tayo sa pagsamba, sa panahon na tayo na lang, sa panahon na hindi natin namamalayan, umaatake ang kaaway. Hindi tayo dapat masiyahan dahil minsang naipahayag ang mensaheng nagbibigay babala. Dapat nating ipahayag itong paulit-ulit. Review and Herald, April 15, 1915. Yan po mga kapatid, ano? <clears throat> Huwag tayong masiyahan lang na isang beses lang natin na ipahayag. Huwag tayong masiyahan na isang beses lang tayo nakabasa ng banal na kasulatan. Dapat ito ay paulit-ulit na ipinahayag, paulit-ulit na binabasa. Dahil paulit-ulit din naman ang atake ng kaaway. Hanggang nandito tayo sa libutan na ito, hindi matatapos ang atake ng kaaway. Paulit-ulit lang din niyang babaklas sa atin. Kaya dapat paulit-ulit din tayo sa salita ng Panginoong Diyos na mangaral na mangaral, mga kapatid. Ano? Araw-araw, minuto, oras-oras. Ano? At tayo ngayon, salamat sa Panginoon dahil sa technology, marami tayong pwede mapakinggan sa YouTube, sa Facebook na ating mga pangangaral. Yan, sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Kung gusto nyo pa English, pwede.
A typing away lang, no? Magta-type ka lang dyan. No? Isang click lang. Type mo lang, click, nandun na yung mga pangangaral na po pwede nating makuha. So yan po mga kapatid, ano? Naharinawa tayo mga magulang, masabi natin sa atin, katulad ng sinabi ni Apostol Pablo, na tayo ay nakipaglaban din, no? Malapit na yung pagpanaw natin, no? Kung ang pagpanaw ng tao ay nasa 80 years old, ilang taong ka na lang mananatili sa mundo, di ba? Masasabi natin malapit na yung pagpanaw natin. Kahit ako, 30 years old, 33 years old, so kung 80 years old, aabot ako o 70, eh masasabi ko malapit na yung aking pagpanaw kung titignan mo yung mga numbers na yan. So dapat na masabi rin natin na yung nakipaglaban tayo ng mabuting pakikipaglaban, no? Tayo ay naingatan natin yung pananampalataya natin. Masarap yung ganun eh. Na alam mong may himlay ka at doon ka na mag-aantay sa pagdating ng Panginoon, aantay mo na lang na imulat ang mata mo at masasabi mo, ay salamat Panginoon sa paggabay niyo at naingatan ko ang pananampalataya na ito. No, na ipakilala ko si Jesus sa maraming mga tao. Nawa, ganun din ang ating maramdaman mga kapatid sa mga oras na ito. No, na tayo magkaroon ng kasiyahan dahil na ipaglingkod natin sa iba ang ating Panginoon. At lalong-lalo na na magkaroon tayo ng kasiyahan at confidence na talagang Panginoon, okay na. Dahil yung mga anak natin na naihatid natin ng tama sa ating pong Panginoon, nagkaroon sila ng karakter tungkol sa ating, katulad sa karakter ng ating pong tagapagligtas, no, mga kapatid. So, salamat po sa inyo. Tumanim nawa ito sa ating puso't isipan na patuloy nating idalangin ng bawat isa, yung mga kabataan, mga anak natin, ipatuloy nating isama sila sa panalangin. At kung kayo po yung mga may prayer request pa mga kapatid, ay isama natin sa panalangin. Ayan, sila Tatay Pentong, sila Brother Mike na may mga karamdaman ngayon, isama natin sila sa panalangin. Yan yung mga elder natin sa Bulak. At gayon din po ang iba natin mga kapatid na nalulungkot sa mga oras na ito dahil pumanaw ang kanilang mahal sa buhay. You know? Isama natin sila sa panalangin. At mga kapatid, kung kayo po may dagdag pa na prayer request, ay inyo lamang pong i-type dyan at sasama natin sa panalangin. Pangunahan tayo ni Brother Melvin sa ating pong closing prayer pagkatapos po ng awitin na ito, papuri sa ating pong Panginoong Diyos. God bless po sa inyo pong lahat.
Amang banal, makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa umaga na ito na muli niyo kami pinalalahanan patungkol sa mga kabataan na madalas na binubuliglig ng kaaway dahil maraming mga tukso sa sanlibutan na umaagaw ng kanilang atensyon at oras. Sa umaga na ito, nais namin sama sa panalangin na aming magabayan ang aming mga anak upang sa ganon, sa aming paggabay sa kanila, kami rin ay natututo. Kami rin ay natututo at kami patuloy rin na naman na nakakonect po sa inyo. Pagkat ito ay isang mahalagang sandata na kami ay makaiwas sa mga tukso ng kaaway. Maraming salamat po sa mga gabay at patnubay sa bawat umaga. Tunay na kami ay nabibless at ramdam namin ang inyong pagmamahal. Sa umaga na ito, nais po namin isama sa panalangin ang pamilya ni Brother Alan Eugenio na nawa sila ay patuloy niyo po i-comfort sa kanyang pagkawala. Ay alam namin titiwala pa rin kami na kayo ay tagapagbigay ng the best para po sa amin at para sa lahat. At ipagkaloob po sa kanila ang kanilang mga pangailangan sa mga oras na ito, gayon din sa pinansyal at sa iba pang mga pangailangan. At sila ay patuloy na magtiwala pa rin po sa inyo. Gayon magtiwala kami sa inyo sa anuman mangyari sa aming mga buhay at mga pangyayari sa aming mga kapaligiran. Patuloy kami nagtitiwala at sumasamba sa inyo sa bawat sandali. Sa umaga nito, patuloy namin sinasama sa panalangin ang mga gawain sa bawat lugar dito sa aming nasasakupan. Unang-una na rin ang mga gawain dyan sa West, sa Homestead, Talavera, mga Bible studies, gayon din sa Tabacao, La Torre, na mga students na ito ay gabayan ng Holy Spirit na sila ay bigyan ng karunungan na maunawaan ng mga lessons na ito, gayon din karunungan para sa pagpili at sa pagtanggap po sa inyo bilang personal na tagapagligtas. Kasama din namin sa panalangin ang mga nangunguna dyan sa Tabacao at La Torre na sina Brother Roy at sila Sister Nimpa Rivera. Magkalooban nawa sila ng malusog na pangatawan sa araw-araw at mas masigasig na paggawa at sila ay makapag-disciple din naman ng iba pang mga kapatiran na masigasig na tutulong po sa kanila sa gawain upang mabilis na maipakalat ang inyong pabalita sa iba pang lugar at mapabilis ang inyong nalalapit na pagdating. Sa umaga nito, patuloy namin sinasama sa panalangin ng mga naghahanap ng trabaho, sina Crisel at si RK, na nawa patuloy silang Huwag mawawala ng pag-asa na inyo ibibigay sa kanila ang the best para sa kanila, na hindi nila mako-compromise ang kanilang pananampalataya. Naway pagkaloob ito sa kanila para sa ang kanilang trabaho na mas nararapat po para sa kanila. Kaya din patuloy namin sinasama sa panalangin mga kapatiran na may mga karamdaman sa mga oras na ito. Sina Tatay Pentong, si Kuya Mike, ay patuloy na ipagkaloob ang kanilang kalakasan sa bawat umaga, bawat araw, at lubos na kagalingan din naman. Kasama na rin ang pamangkin ni Sister Nimpa Rivera, at gayon din si pamilya ni Sister Rose Chris Encarnado na may sakit, si Ating Sevilla Borbon, si Brother Renato Santos, Brother Romnick Francisco, Olivia Francisco, Rebecca Francisco, Jennifer Pascua, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Arusi, Sister Nena, at si Tia Aning, gayon din si Tia Aurora, kasama na rin si Sister Corazon Mina at si Sister Sally Sanchez na patuloy nawang mga pangalan na ito na may mga karamdaman ay patuloy na kagalingan ang igawad niyo po sa kanila. At naway sila ay huwag manghina sa kanilang pananampalataya. Patuloy po magtiwala sa inyo anuman ang mangyari sa bawat isa sa kanilang buhay. Kaya hindi namin nilalapit sa panalangin ng kapatiran na may karamdaman pang espiritual, yung mga nagkulang po ng pagtitiwala sa inyo. Patuloy nawa silang samahan, hipuin ng mga kanilang mga puso ng mga banal na anghel na muli sila ay makabalik sa pagtitiwala po sa inyo, makasama namin muli sa pagtatapat, paghanda sa nalalapit ninyong pagdating. At sa huli, aming silalapit sa panalangin ng aming mga nakikinig ngayon, mga oras na ito. Pagpalain nawa ang aming buong maghapon. At kayo ang manguna sa aming pag-iisip, pananalita at magawa upang kami po ay maging karapat-dapat po sa inyo. Gayon din pagpalain namin mga kalusugan, ang aming mga hanap buhay, upang kami rin naman ay maging pagpapala sa iba. Maraming salamat po, Ama, sa pagdinig sa aming panalangin. At patawad po kung kami man ay nagkulang at nagkasala. Itong lahat ay aming inihiling sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.